Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. Ito yung napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob ko sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo ay yung kung sino po yung may karamdaman po dyan na matagal po na iniinda po sa gamot sa cancer po. May babahagi po ko sa inyo na panggamot sa cancer. Bago po nyo usalin po ay magdasal po muna kayo ng isang Ama Namin na Panginoon sumasampalataya at isunod po yung orasyon po ng 9 times po. Isunod po yung 9 times po na orasyon po at lagyan nyo po ng sa pangalan ni Jesucristo at taga Nazaret po. Isang beses na. Usalin po sa isip lamang po na hindi nakabuka ang bibig at ipo sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit na cancer po. Kung kayo po ay may nararamdaman na sakit po na cancer po, ito na po yung kanyo, ipagkakaloob ko po sa inyo para may panggamot po kayo at para gumaling na po kayo. Tiwala lang po sa sarili kung ginagawa po nyo para kumasi po yung mga orasyon na ibabahagi ko po at bumisa po na mawawala po yung cancer nyo po. Gawin nyo po araw-araw po ito kung may cancer po kayo. At pwede nyo rin po itong ipo sa gamot, yung orasyon na to, tapos iinumin nyo po. Napaka-importante po kasi karamihan ngayon po ay marami pong nagkukuhan po ng sa panggamot na cancer po. Mahal pa naman pong gamot sa cancer po. Ibabahagi ko po sa inyo na ganito po. Ito po yung nagamit ko na po, number 1 po itong subok na subok na po ito na nagamit po na aking binahagi po dito sa may nagpagamot sa akin na may karamdaman pong ganito.
Narito po ang orasyon po. Cross, Perdiuma, Alleluia, Mostri, Miserere, Reator Cordem. Nine times po usalin po at sa pangalan ni Jesucristo. Isusian niyo po na sa pangalan ni Jesucristo. Pag nabanggit niyo po ng nine times po, tapos sunod po yung sa pangalan ni Jesucristo, tapos sipo niyo sa tubig. Ito po inuusal po lamang po sa isip lamang po na hindi po nakabuka ang bibig para kuwan po kayo, gumaling na po kayo. Ito po ay gawin niyo po araw-araw para kung yung cancer niyo po ay matutunaw po, malulusaw po. Para kuwan po. Maraming salamat po sa inyo. Narito po ang orasyon po. Maraming salamat po. Ay po.